Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang matutupad na ang hiling ng marami na ipasok na si Julia Montes bilang leading lady ng napapabalitang kasintahan niya na si Coco Martin sa Ang Probinsyano. Ayon sa very reliable source ng kolumnistang si Jun Lalin, si Julia Montes na nga ang ipapalit sa papaalis ng si Jane De Leon bilang leading lady ni Coco Martin sa longest-running primetime drama ng Kapamilya Network na Ang Probinsyano. Ayon pa sa source, sa August six na raw ang simula ng lock-in taping ng aktres para sa serye na pinagbibidahan ng rumored boyfriend niya. Hindi rin naman malayo na muling magtambal sina Julia at Coco sa telebisyon, dahil kamakailan lamang ay nag-shoot ang dalawa para sa bago nilang pelikula. Kung sakali, ito ang pagbabalik tambalan nina Julia at Coco sa Philippine T V after so many years. Anong masasabi mo sa balitang ito?